Shout out mga brother. Mag-install tayo ngayon ng plastic barrier sa jeep para makabiyahe na tayo mga brother. Grabe ng init. <laughs> Ito, nagupit na ako ng mga plastic. Gagamitin natin. Tansi. Ayan. Stapler mga brother. Mag-stapler tayo. Grabe init mga brother. Init. Lagyan tayo ng tansi. Lagyan natin ng tansi. Grabe init. Kaya, shout out sa inyo lahat dyan. Ingat-ingat kayo sa mga biyahe nyo. Mag-install muna ako ng barrier. Okay? Kaya let's go! Tara! Grabe mga brother, grabe init. Ayan o, nilagyan ko muna ng layout. Nilayout ko muna lahat ng kabitan ng barrier para hindi mahirap. Mahirap kasi. Mahaba kasi itong jeep mga brother. Sampuan to eh. Kaya gagawin lang na Shaman. Shaman King. Okay na. Ayan na. Naset ko na yung layout. Kaya, ano na lang. Hihigpitan ko sa may kabit ng plastic. So, ayos na yan mga brother. Saglit na lang yan. Okay? Kaya, tara! Tara! Yan mga brother! Ayan na. Natapos ko na ang aking project. Ayan. Lagyan ko ng barrier. Lagyan ko ng barrier yung upuan natin mga brother. Grabe. Nabot ako ng ano, alas 4 na pala. Alas 4:30 na. <laughs> Grabe mga brother. Pagod. Okay na to. Ano na lang. Wala na. Baka bukas, linggo, unang pasada natin. So, shoutout sa inyo lahat-lahat dyan. Ingat-ingat kayo mga brother. Maraming salamat sa support ng channel. Maraming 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 salamat sa inyo. Tingnan niyo yung finished product ko. Ayan. Ayan. Nilagyan ko siya. Lahat. Yan. Hanggang dulo mga brother. Yan. Hanggang dulo yan. Yan. Grabe. Wala kasi mag-isa. Wala akong katulong mga brother. Kaya grabe. Pagod. Ayan. Ayan. Ganyan na kasi ngayon ang ating mga jeep. Kailangan natin sumunod. Inabot ako ng ulan. Yan. Ganyan na siya mga brother. Kapag siguro muna ako para pag sakaling makabiyahe bukas, ayos na. May gas na ang ating jeep mga brother.
Fire extinguisher pa yan. Ayan. Galing. Okay na to. Binilisan ko na rin, nilinis ko na. Kaso umulan, patay. <laughs> Ayan mga brother, tapos na tayo, no? Tapos na tayo sa ating project sa araw na to. Kaya ready na to para bumiyahe. Okay? So hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Abangan nyo na lang ang susunod kong vlog sa aking biyahe sa jeep. Panibagong ano na naman to, panibagong adjust. Ganun talaga. Kaya shoutout sa inyo lahat-lahat dyan. Maraming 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 salamat sa pagsuporta sa channel ko. Ingat, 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 ingat at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kaya tara! At ako'y magliligpit pa. Ingat!